So our menu for today ay ang adobong baboy. So ang napili po natin karne ay ang liempo. Maninipis lang po siya pero pwede rin namang ibang part ng baboy. So ikat na natin ang mga spices, sibuyas, bawang, luya, and then mag-add na rin tayo ng patatas. Ikat lang po siya ng quarter, hindi po masyadong kailangan maliliit o malalaki. And then iprito natin muna ang baboy sa mantika. Konting mantika lang po hanggang sa maging golden brown siya. And then ayan, pag nag golden brown na siya, pwede na siyang i-set aside para makapag-gisa na pa tayo ng kanyang mga rekado. Dito po natin sinet aside. And then sa natirang mantika, doon na tayo magigisa. I-add na natin ang bawang at luya sa paggisa. So, dyan po lalasa ang ating baboy. I-add natin ang onions. And then, i-add na rin natin ang patatas para maprito na rin siya at maluto, lumambot. And then, pakikristallize lang natin ng konti yung sibuyas. And then, pwede na natin i-add ang baboy na ating sinet aside. Hanggang sa mag-absorb lang naman ang lasa ng ating mga spices. And then, add the seasonings. And then, add another spices, yung Worcestershire sauce. And then, hahaluin lang naman yan para mag-absorb dun sa pinakakarne niya at hanggang sa maluto. Hanggang pati dun sa mga patatas niya. And then sa magmi-mix yung lasa niya. Haluin lang po natin ang haluin. And then add the soy sauce para po lumasa talaga siya. And then pag naluto na siya, i-add na natin ng konting tubig para kahit paano may sabaw naman siya. Hindi po kailangan masyadong marami or konti. Ma-eksakto lang po. Ipapa-absorb naman natin yan hanggang sa kumulo siya, mag-absorb naman ng tubig niyan at ng sabaw. And then pakuluin lang natin, mamaya tatakpan na po natin yan. And then i-add na natin ang ating spices, yung paminta, bay leaf, konti lang pong bay leaf. And then haluin pa rin ng konti at pakuluin uli at takpan hanggang sa tuluyang mag-absorb at maluto ang karne at ang patatas. Ayan. And then add natin ng asukal according sa taste nyo. Akin ay 4 na Tablespoon of sugar. And then add asin, taste of salt. Kung ano lang po ang panlasa nyo. Huwag masyadong madami ang asin dahil meron na siyang mga seasoning at meron na siyang soy sauce. So pakuluin lang po natin uli hanggang sa makumpleto na ang lasa niya at mag-absorb yung sabaw. Kita nyo na? Kita nyo na umuusok na. Ang sarap-sarap po niyan. And then, ayan na. Konti pang kulo, konti pang kulo. Hintayin lang po natin. And then, yan na. Tararan! Naluto na siya. And then, titikman na po natin. Titikman na natin siya. Okay? 1, 2, 1, 2, 3. Mwah! Yummy!